Bakit kung conscious ka sa kasalanan, eh ginagawa mo pa yung kasalanan, eh conscious ka na nga kasalanan yun. Kasi merong isang kapangyarihang nanunukso sa'yo para gawin yun, para bang masarap, para bang ganito. Ah, yung asawa mo, para wala kang kasalanan, dapat doon ka sa asawa mo. Eh bakit gusto mo ibang babae? Bakit? May nag-uudyok kasi na ah, para bang sinasabi sa'yo, masarap yung ibang babae kaysa doon sa asawa mo. Samantalang hindi totoo yun, pareho lang yun. Alam niyo kung bakit pareho? Subukan mo yung asawa mo, hiwalayan mo. Ha? Magugustuhan naman ng ibang lalaki yun. Yung pinagsawaan mong asawa, pwede magustuhan ng iba. Ganon din sa lalaki. Kung ayaw mo na dun sa asawa mo, meron namang makakagusto ron. Bakit ganon? Kasi nga, may nagbibigay sa tao ng pagnanasang gumawa ng kasalanan. Yung nga si Satanas eh.